Welcome back, mga kaboxing! Sumatapos nga pong bigong makuha ang panalo ng tinaguriang The Silent Beast ng Antipolo City na si Jino Rodrigo sa kanyang naging unang laban sa Amerika buwan ng Hunyo nitong nakalipas na taon lamang kontra sa matibay na pambato ng Amerika na si Elvis Rodriguez, na kung saan natalo nga lang po ang ating pambato via 10th round unanimous decision, ay muling dumayo nga po ang ating kababayan sa bansang Amerika para sagupain ang matibay na pambato ng bansang Puerto Rico na si undefeated at knockout artist Matthew Gonzalez sa nakaschedule na 8-rounder fight. Bitbit ang kartadang 12 wins with 10 knockouts, 4 na talo at 2 tabla ay buong tapang nga pong hinarap ni Rodrigo si Gonzalez na may perpektong record na 15 wins with 10 knockouts. At bago pa man maglaban ang dalawa ay halos wala nga pong naniniwala na makukuha ng ating pambato ang panalo at bagsak lang daw ang aabutin nito sa kasalukuyang nanggaling sa dalawang magkasunod na panalo via technical knockout na si Gonzalez. Ngunit taliwas nga po sa inaasahan ng karamihan ay ginulat nga po ng ating kababayan ang lahat ng mga nasa venue. Dahil di pa man pinagpawisan sa singit ang ating pambato ay nagawa na nitong mapabagsak si Gonzalez matapos nitong maipakonekta ang kanyang solidong right hand dahilan para bumagsak ito sa lona. Bagamat nagawa pa naman nitong bumangon para ipagpatuloy sana ang laban ay halatang hilo pa ito kaya tinigil na lang ng referee ang laban. Dahil sa panalo na ito ni Rodrigo ay umabante na ngayon ang kanyang kartada sa 13 wins with 11 knockouts, 4 na talo at 2 tabla. Samantalang si Gonzalez naman ay natikman ang pait ng unang pagkatalo at bumagsak ang kanyang kartada sa 15 wins with 10 knockouts, isang talo at isang tabla. Dahil sa impresibong panalo ng ating kababayan ay inaasahan ng kanyang kampo na mapapalaban pa ito ulit sa Amerika para sa mas malaking pangalan sa Super Lightweight Division. Sa ibang balita naman, mga kaboxing, isang napakagandang balita na naman nga po para sa ating mga Pinoy boxing fans. Dahil ang pamangkin ni former world champion Brian Viloria na matibay nating pambato sa Super Featherweight Division na si undefeated at knockout artist Justin Viloria na may perpektong record na 7 wins with 5 knockouts ay naging matagumpay nga po sa kanyang naging laban sa Amerika kontra sa pambato ng bansang Nicaragua na si Juan Centeno via first round knockout. Unang umiskor ang ating pambato ng knockdown matapos nitong magpakawala ng solidong kombinasyon at body shot dahilan para lumuhod ito sa lona. Bagamat nagawa pa nitong makabangon at ipagpatuloy ang laban ay di na nga po nagpatumpik-tumpik pa si Viloria at pinaulanan na ito ng mga pamatay na suntok si Centeno dahilan para itigil na ng referee ang laban. Dahil sa pagkatalo na ito ni Centeno ay kasalukuyan na itong nasa 6 na magkasunod na talo at bumagsak ang kanyang record sa 8 wins with 1 knockout, 20 talo at 4 na tabla. Samantala, umabante naman ang malinis na kartada ni Viloria sa 8 wins with 6 knockouts at inaasahan na mapapalaban ito agad sa mga nasa mas mataas na ranking sa Super Featherweight Division.